Yumaman in five years? Posible ba yan? Marami ang hindi naniniwala, pero totoo. Kung gagawa ka ng tamang galaw, may disiplina at willing mag-sacrifice, posible itong mangyari sa totoong buhay. Hindi ito tungkol sa swerte. Hindi rin ito tungkol sa kung gaano kalaki ang sweldo mo ngayon. Ito ay tungkol sa kung paano mo pinapagana ang utak at pera mo. Sa episode na to, ibabahagi ko ang six power moves na ginagawa ng totoong mayaman para mag-accelerate ang pagyaman nila. Tested, practical at pwedeng i-apply ng kahit sino basta handang kumilos. Kaya kung handa ka na, let's go! Maraming tao ang gustong yumaman pero ayaw mag-aral tungkol sa pera. Kung ang utak mo walang financial knowledge, para kang nagbubukas ng negosyo ng walang blueprint. Ano ba ang money I Q? Ito ang level ng kaalaman mo tungkol sa pera. Paano kumita, paano palaguin, at paano protektahan. Paano mo ito ma-upgrade? Una, magbasa ng tamang libro. Hindi lahat ng libro pantay-pantay ang quality. Example, The Psychology of Money, para maintindihan ang human behavior sa pera. Rich Dad, Poor Dad, para maiba ang mindset mo mula sa employee thinking papunta sa investor thinking. Think and Grow Rich, para mahasa ang goal setting at wealth habits mo. Pangalawa, manood ng credible YouTube channels at podcast. Piliin yung may actual experience, hindi lang hype. Pangatlo, mag-aral ng basic accounting at investing principles. Paano magbasa ng financial statements, paano mag-compute ng R O I, at ano ang cash flow. Example, si Marco, isang O F W, kumikita ng seventy thousand per month abroad. Pero dahil mababa ang money I Q niya, lahat ng naipon napunta sa hot investments na walang due diligence, networking scams, get rich quick deals, resulta, lugi. Ngayon, natuto siya, nag-enroll siya sa online investing courses, nagbasa ng libro, at dahan-dahan na niyang nababawi ang pera sa mas stable na investments. Lesson? Kapag mababa ang money I Q mo, mabilis mawala ang pera kahit gaano kalaki ang kita mo. Pero kapag mataas ang money I Q mo, kahit maliit ang kita, kaya mong palaguin.
Ito ang tinatawag na money discipline at dito bumabagsak karamihan. Bakit ito importante? Kahit five hundred thousand per month ang kita mo, kung walang structure ang gastos mo, ubos din yan. Kaya kailangan mo maging boss sa pera mo. Ikaw ang magdidikta kung saan ito pupunta. Steps to budget like a boss. Una, gamitin ang percentage system. For wealth building, pwede ang seventy, twenty, ten. seventy percent sa needs, twenty percent sa savings or investments, ten percent sa wants or luxury. Kung mas aggressive ka, pwede rin sixty, thirty, ten. Pangalawa, automate your savings and investments. Set up a bank auto-transfer para hindi ka na matutukso gumastos. Pangatlo, track your spending daily. Gumamit ng Money Lover, Notion, o simpleng notebook para makita kung saan lumalabas ang pera. Kwento ng isang nurse, si Liza. Dati walang naiipon kahit forty thousand per month ang sahod. Pero nang i-apply ang automation, in eighteen months, meron na siyang three hundred thousand savings na naging puhunan niya sa pagbili ng franchise na kumikita ngayon ng fifteen thousand per month extra. Ang budget ay hindi restriction. Ito ang nagbibigay sa iyo ng power para gamitin ang pera kung saan ka kikita. Ito ang tulay mula sa pangarap papunta sa investment. Kahit gaano ka katalino sa investments, kung wala kang kapital, wala ring mangyayari. Aggressive saving tips. Una, set a high savings target. Instead of ten to twenty percent lang, subukan mo thirty to fifty percent ng income mo kung kaya. Pangalawa, minimalist months. Piliin ang tatlo hanggang anim na buwan na babawasan mo ang lahat ng non-essential spending. Pangatlo, extra income funnel. Lahat ng kinikita mo sa side hustle, diretso sa investment fund. Example computation, kung mag-iipon ka ng twenty thousand per month, in three years meron kang seven hundred twenty thousand. Ilagay mo sa investment na kumikita ng eight percent yearly. After five years, pwede nang maging one point zero five M. Storya ni Arnel, isang call center agent. Nag-decide na lahat ng overtime pay at freelance kita niya ay ipon only. In four years, nakabili siya ng rental property na ngayon nagbibigay ng steady passive income.
Ito ang ultimate game changer, passive income. Kapag meron ka nito, hindi mo na kailangan mag-trade ng oras para sa pera. Example sa passive income, dividend stocks. Regular na kita mula sa kumpanya na pinuhunanan mo. Pag-ibig M P two, safe at may guaranteed dividends. Rental properties, real estate na nagpaparenta. Digital products, ebooks, online courses, templates, affiliate marketing. Kumita sa pagbebenta ng products ng iba online. Steps to start. Una, simulan sa maliit na kapital. Huwag all in agad. Pangalawa, reinvest ang kita para lumaki ang source. Pangatlo, spread sa iba't ibang passive income types para safe. Storya ni Jerome, dating call center agent. Nagsimula sa five thousand Pag-ibig M P two at ten thousand dividend stocks. In five years, may twenty-five thousand per month na passive income siya. Halos kalahati na ng dati niyang sweldo. Environment shapes destiny. Kung puro broke mindset ang paligid mo, mahihirapan kang mag-level up. How to build a yaman circle? Una, attend events, investment seminars, entrepreneur meetings. Pangalawa, join online communities. Facebook groups ng investors, forums. Pangatlo, find a mentor. Hanapin yung may proven success at handang mag-guide. Bakit importante ang Yaman Circle? Nagkakaroon ka ng insider information sa investments at business deals. Mas bumibilis ang learning mo dahil may nagga-guide. Nakakakuha ka ng opportunities na hindi mo makikita sa regular job posting. Storya ni Mia, freelance graphic artist. Sumali sa isang online entrepreneur group. Nakilala niya roon ang isang e-commerce seller na nag-hire sa kanya at eventually naging business partner siya. Ito ang tinatawag na income diversification. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi maraming paraan para kumita. Bakit importante? Kapag bumagsak ang isa, may backup ka. Mas mabilis mag-build ng wealth kapag sabay-sabay ang income streams. Examples, main job, plus side hustle, plus stock dividends.
Real estate plus online store plus consulting gigs, digital products plus rentals plus affiliate marketing. Storya ni Dan, may I T job. Nagbenta rin online at may maliit na karinderya. Nang mawalan siya ng trabaho, hindi siya nabaon sa utang dahil may backup sources siya. Recap natin. Six moves para yumaman in five years. Una, upgrade your money I Q. Pangalawa, budget like a boss. Pangatlo, aggressive savings para sa investment. Pangapat, passive income streams. Panglima, yaman circle. Pang-anim, diversified income sources. Hindi ito madali, pero five years ng disiplina kapalit ng lifetime na freedom. Sulit yon. Simulan mo ngayon. At kung gusto mo pa ng mga game plans para sa yaman, subscribe ka na sa The Brown Investor.